Love your neighbor as you love yourself, sabi ng Panginoon. So, love your neighbor. Sino yung mga neighbor natin? Lahat ng kapwa natin, yan ay neighbor natin. Amen. So, as you love, as you love yourself, sabi nga niyang Panginoon eh. So, kung paano mo minamahal ang sarili mo, ganun mo din mahalin ang kapwa mo. Hindi lang niya sinabi na, love your neighbor, tapos na. Eh, yung level, ganito lang yung level ng pagmamahal ko sa kapwa ko. Hindi. As you love yourself, walang favoritism. Amen? Yung kakainin mo, dapat kakainin din niya. Amen? Yung hindi yung bibigyan mo ng regalo, yung ayaw mo ng damit, ibibigay mo. Hindi. Di ba? Ibilhan mo yung kung anong gusto mo. Ganun din dapat. So, ganun tayo. Dapat ang pag-ibig ng Panginoon ay hindi makasarili. Kasi sabi kanina, di ba? Hindi siya selfish. Ang pag-ibig ng Panginoon, tunay na pag-ibig, hindi makasarili. Dapat punong-puno ng pagmamahal. Amen? At yung neighbor na yan, isa pa, ay hindi din yung lovable lang, yung talagang kaaya-aya. Pati rin yung mga difficult people, yung mga kaaway. Amen? Dapat mahalin din natin yung mga kaaway, yung mga umuusig. Hindi lang yung kaaya-aya or yung nagbibigay ba ng, ng okay sa'yo. Amen? Kasi sabi niya doon sa, sa Matthew, amen, uh, five forty-four, but I say to you, love your enemies and pray for those who persecute you. Amen? Hindi mo lang siya mahalin. Amen? Ang yung hindi mo lang siya mahalin yung neighbor mo na lovable, pati rin yung kaaway mo. Yung nangaaway sa'yo, mahalin mo rin. Mahirap po ba? Amen? Yung parang yung katabi mo, eh, ayaw na ayaw, gusto mo nang sikuhin. <laughs> Yung ganun ba? Mahalin mo yung kaaway mo. At ipanalangin pa. Ang hirap kaya ipanalangin ang ano, di ba? Ma-, mahirap ipanalangin yung mga umuusig sa atin. Mahirap, mahirap. Amen. So, grabe talagang pag-ibig ng Panginoon. Napaka, napakahirap gawin yung mahalin mo ang kaaway, yung mga umuusig sa'yo. Amen. Napakahirap yan. Pero, if we are empowered by the Holy Spirit of God, amen, we can love them. Amen. Kung na-empower tayo, kung nasa atin ang Holy Spirit ng ating Panginoon, kung nasa atin ang pag-ibig ng Diyos, madali lang gawin yan. Amen. Na mahalin mo yung kaaway mo, ipanalangin mo yung mga umuusig sa'yo. Madali lang. Amen. So tandaan po natin na, na ang, ang composition ng fruit of the Holy Spirit, amen, yung bunga ng Banal na Espiritu ay pag-ibig. Andyan, amen? Pag-ibig, kagalakan, kapayapaan, katiyagaan, kabaitan, kabutihan, katapatan, kahinahunan, pagpigil sa sarili, at lahat yan kung taglay-taglay mo, walang utos laban sa mga ganyan. Kasi yan yung Holy Spirit, ang Panginoon ang kumikilos sa iyong buhay. Kaya madali lang na mahalin ang kapwa natin, kahit mga kaaway natin. Kailangan na empower tayo. Amen po ba? Amen. So makikita natin kung ang isang tao ay nasa, uh, uh, merong presensya ng Panginoon sa kanya. Kitang-kita, magmamanifest sa kanya yung, yung banal na Espiritu. Amen. Amen. So yung mga katabi natin dyan na inis na inis ka, meron ba tayo <laughs> kinakailangan na parang ayaw mo na, gano'n. Hindi, hindi, gano'n. Hindi mo, huwag mong sikuhin, mahalin mo. Amen. So yung mga katrabaho natin ang tatamad. Amen. Yung mga inis na inis ka sa mga katrabaho mo.
<laughs> Di ba? May mga, yung parang ikaw lang nagtatrabaho, tapos yung mga nakaupo lang. Ipanalangin mo, hindi mo sila gantihan na, oh, tinatamad at tamad na rin ako. Yung mga ganun ba? Amen. So, kailangan makita sa buhay natin, mag-manifest dapat yung pag-ibig ng ating Panginoon sa buhay natin. Hindi yung galit siya, galit ka rin. Di ba? Sa, sa mundo, pag galit siya, galit ka rin. Tapos sa mundo naman, kung hindi ka pinansin, di mo rin papansinin. Deadmahin ka niya, deadmahin mo rin. Pero sa kari ng Panginoon, pansinin mo kahit di ka niya pinapansin. Amen? Amen. So, batiin mo kahit hindi ka binabati. Ganun. Kasi nga, ini-empower ka ng kapangyarihan ng ating Panginoon. Kasi we are salt and light dito sa mundo. Amen. Amen po ba? Tayo ay asin at ilaw ng mundong ito. Gawin natin ng mabuti sa ating kapwa. Hindi tayo, ang Kristiyano hindi nang dededma yan. Amen. Hindi, hindi yung parang hindi mo pinapansin. Ikaw ang unang-unang. Kasi dati ako, kung hindi ako pansin, hindi rin ako papansin. Ganun ako dati. Pero salamat sa grace at uh, pag-ibig ng Panginoon kasi trinansform niya eh. Di ba? Ang hirap din magpatawad. Pero matra-transform ka kasi na-empower ka na ng Holy Spirit ng Panginoon. Amen po ba? So, dapat ganun tayo.